Ang Habilin ng Ina. Isinalin sa Filipino ni Magdalena G. Jalandoni. Maikling kwento mula sa Iloilo. Papalubog na ang buwan at mag-aalas 11 na ng gabing iyon. Umuungol ang mga aso. Sa isang kubong kinatatanglawan lamang ng lampara ay nakahiga sa isang payak na higaan ang isang payat at maputlang babae na halos hindi makakilos dahil sa malubhang sakit. Nakaupo sa kanyang tabi ang isang batang lalaking may 10 taong gulang. Sa uluhan ng may sakit ay may maliit na larawan ng Santo Cristo. Matagal niya itong tinignan at pagkatapos ay hinipo at ilang ulit na hinagkan. Napabuntong hininga siya. Ang ilang namumuong luha sa kanyang mga mata ay dumaloy na para bang may mahalagang habilin. Nilingon niya ang anak at sinabihan,
Pinakamamahal kong anak at bahagi ng buhay ko. Ito na ang sandaling magkakahiwalay tayo. Ako'y mamamatay na at maiiwan ka rito sa lupa sa pagtahak sa matinik na landas ng buhay. Maiiwan kang walang magulang at kapatid. Ang Diyos ang magiging ama mong mapagkakatiwalaan. Siya ang magbabantay at magsisilbing ilaw mo. Matagal na itinuro ko sa iyo ang magandang asal. Tinuruan kitang huwag mang-api at magnakaw. Isinasama kita sa simbahan tuwing linggo at pista. Tinuruan din kitang pagsilbihan siya na may-ari ng buhay mo. Maaasahan ko kayang pahahalagahan mo ang magagandang asal na ito habang buhay ka?
Naumid ang dila ng bata at pagkatapos ng ilang sandali nagwikang,
Inay! Igagalang ko ang gusto mo. Susundin ko ang mga habilin mo habang ako'y nabubuhay. <laughs>
Lumipas ang ilang sandali ng kanilang pag-uusap at tuluyang pumikit ang mga mata ng kawawang babae. Humalik siya sa noo ng bangkay hanggang sa ito'y binasa ng kanyang mga luha. Nagdadalamhating humikbi ang bata at saka nagsalita.
Inay ko! Inay ko! <laughs>
Lumipas ang ilang araw at naipalibing ang bangkay ng kanyang ina sa tulong ng mga kapitbahay. Si Crispin, ang naiwang bugtong na anak sa lupa, ay namasukan sa isang mayamang amo. Makikita siya tuwing umagang bitbit ang bote ng gatas. Umaalis siya ng bahay tuwing umaga upang bumili ng gatas sa kanyang suki.
Sa kanyang pag-uwi, dumaraan muna siya sa simbahan upang magdasal dahil ito ang habilin ng yumao niyang ina. Tinutupad niya ito na parang buhay ang inang nagbabantay sa kanya. Lumipas ang mga buwan, sinusunod ni Crispin ang lahat ng utos ng kanyang amo kaya nabihag nito ang kanyang pagmamahal. Walang nangyayaring masama sa kanyang paglalakad tuwing umaga, maliban lamang noong isang umagang umuulan nang siya'y nadulas at nadapa, kaya nabasag ang boteng may lamang gatas. Kinabahan si Crispin nang makitang dumadaloy sa lupa ang lahat ng laman ng bote at walang naiwang isang patak. Ito ang kauna-unahan niyang pagkakamali. Alam niyang malupit ang kanyang amo at marahil kapag nalaman nila ang nangyari ay isang malakas na palo ang matatanggap niya. Nanginginig ang buo niyang katawan sa takot kaya hindi niya napigilan ang pag-iyak. Natatakot siyang umuwi na walang dalang gatas, kaya bumalik siya sa kanyang suki.
Mama!
Ang sabi niya.
Natapon ang dala kong gatas. Bigyan mo ako ulit.
Anak, alam mong 50 sentimos ang halaga ng dala mong gatas kanina. Hindi na kita maaaring bigyan pa ng libre. Bibigyan kita kagaya ng natapon, ngunit ipangako mong babayaran mo bukas.
Hindi kaagad nakasagot si Crispin. Huminga siya ng malalim na parang hindi alam ang gagawin. Ngunit saan siya kukuha ng perang pambayad sa gatas? Ito ang katanungang gumugulo sa kanyang isipan ng araw na iyon. Wala siyang mapagkunang pera. Nanginginig na ipinagtapat niya sa among nagkautang siya ng 50. Wala siyang nagawa kaya nalito siya sa gabing iyon. Dahil sa matinding pangangailangan, nakalimutan niya ang habilin ng ina. Dinukot niya ang bulsa ng Amerikana ng kanyang amo na nakasabit sa dingding. Walang ibang nakakita sa kanya. Natagpuan niya ang nakahalong 50 sentimos at iyon lang ang kanyang kinuha. Binayaran niya ang utang sa matanda kinaumagahan. Katulad ng ibang umaga, dumaan siya sa simbahan sa kanyang pag-uwi. Lumuhod siya at nanalangin. Nang itaas niya ang ulo, nakita niya ang malaking larawan ng Santo Cristo na sa tingin niya'y parang malungkot. Tatayo sana siya upang halikan ang paanan nito, ngunit hindi niya nagawa dahil bigla siyang kinabahan.
Naalala ni Crispin ang habilin ng ina. Kinatatakutan niya ang kaunting pagkakamali sa amo. Naalaala niyang nagnakaw siya noong nakaraang araw, ngunit hindi siya natatakot sa paggawa ng kasalanang ito sa Diyos na lumikha sa kanya. Nanginginig ang buong katawan ni Crispin sa malaking takot sa Diyos na nagmamay-ari ng kanyang buhay. Hindi niya napigilan ang pagdaloy ng mga luha sa mata. Buong pusong nagsisi siya. Tiningnan nito ang larawan at nagsabing,
Panginoon, patawarin mo ako. Pinagsisihan ko na ang aking pagkakasala.
Umuwi siya sa bahay na tinitirhan at walang takot na ipinagtapat sa among lalaki ang nagawa. Siya'y nagwika.
Ginoo, ninakaw ko ang 50 sentimos sa bulsa ng Amerikana ninyo habang natutulog kayo kagabi. Naibayad ko na po ang pera sa matandang pinagkautangan ko ng gatas. Handa akong tanggapin ang parusang katumbas ng aking pagkakamali. Patawarin niyo po ako.
Sa halip na magalit ang amo ni Crispin, niyakap siya nito at hinalikan sabay na nagwikang,
Simula ngayon, pinagkakatiwalaan na kita. At kapag malaki ka na, magiging katiwala ka ng mga ari-arian ko.
Nagkatotoo ang pangako ng amo dahil pinag-aral nito si Crispin. Sa paglipas ng panahon, siya'y isa ng ganap na binata, matalino, makadiyos at mapagkakatiwalaan ng lahat, kapalit ang pagtupad sa mga habilin ng kanyang ina.